Welcome back mga kaibigan sa Garden of Kuya Koy. Maraming salamat sa inyong masugid na pagsuporta. Kahit na hindi tayo gaanong regular nakakapag-upload ng mga videos dahil sa napakaraming mga activities na ginawa natin sa farm sa nakalipas na mga linggo. At dagdag pa yung mga rehabilitation actions natin <laughs> o remedies na ginawa natin pagkatapos ng mga nakalipas na mga bagyo. Kaya pagpasensyahan nyo na po mga kaibigan. Para sa ating mga magsasaka, hindi na po bago yung karanasan natin na palaging nasasalanta ng mga masasamang panahon tulad po ng bagyo. Dahil sa mulat sapul, ganito na talaga yung nangyayari sa ating bansa. Kaya nga hindi po nakakapanibago na kapag tayo ay nagtatanim, nagpupundar sa larangan ng agrikultura, ay inaasahan natin na taon-taon talagang dadaanan tayo ng bagyo at yung mga inilaan natin na mga savings natin para sa ating pamilya ay nahuhugot natin para lamang sa pagsasaayos ng ating mga tahanan o kaya naman ay sa papanumbalik na ating mga halaman. Kaya hindi na po ito nakakapanibago para sa atin. Yun nga lang, kinakailangan nating pag-aralan kung paano mapagtagumpayan yung mga pagsubok na to dahil kung palaging ganito, wala po talagang pag-unlad sa agrikultura. Kinakailangan talagang magkaroon tayo ng resiliency, no? Itong pinag-aaralan ng matagal ng panahon ng ating pamahalaan tungkol sa pag-unlad ng ating ekonomiya sa kabila ng madalas na pagdaan ng mga masasamang panahon ay kinakailangan ma-perfect na natin tulad ng ibang bansa. No? Dapat ma-perfect na talaga natin. Ano ang pamamaraan na dapat natin gawin para kabila ng lahat ng itong mga masasamang lagay ng panahon o kaya bagyo ay uunlad pa rin tayo sa larangan ng agrikultura. Pag-usapan po natin itong tungkol sa family income. Importante po na sa mga pamilyang magsasaka ay mayroon po tayong basic understanding ng economics. Yung basic economics kasi typical po yan para sa lahat ng uri ng hanap buhay. Yung income and expenses po, kinakailangan mapag-aralan natin ng mabuti. Bakit kaya yung mga pamilyang magsasaka ay napapabilang sa mga pinakamahihirap na pamilya sa ating bansa? Kasabay na dyan yung mga mangingisda kasi they belong to the agricultural sector. Pero po, bakit kaya mayroon namang mga pamilya na mauunlad naman ang kabuhayan sa kabila na nakasandal naman yung kanilang livelihood sa agrikultura? Yan po ang titingnan natin sa ngayon. Kaya dito sa pamagat nating family income ay matutunghayan po natin yung pinagkaiba ng tatlong uri ng modelo ng pamilyang Pilipino sa larangan ng agrikultura.
Simulan po natin dito sa model number 1. Tingnan po ninyo yung box na nagre-represent ng income. Para po itong water jug o kaya water container na makikita natin na yung tubig ay nasa mataas na level. At doon sa taas ay mayroon yung mother may income, yung farm may income, yung father may income, at saka yung anak may income. Kahit po may iba pang members of the family na walang income, kapag itong apat na to ay nagtutulong-tulong para maambagan yung income, kahit po medyo malaki yung family expenses, nananatili pong malaki rin yung kapasidad ng pamilya na tugunan yung pangangailangan nito. So ibig sabihin, mas malaki yung pumapasok na income kaysa sa expenses. Kahit na mayroon tayong farm, matatawag pa rin yung father na farmer kasi nga may farm, pero yung father ay meron pa rin other sources of income dahil employed siya. Kaya hindi po nakapagtataka bakit may mga pamilyang may farm o magsasaka pero meron pa rin sapat na kita. Okay, dito tayo sa model number 2. Makikita ninyo dito sa drawing na mayroong square representing yung income at may faucet, which is yung family expenses. At doon naman sa taas, yung farm. Kapag ang ganitong uri ng modelo ng farming ay nakatuon lamang sa single crop tulad ng palay o kaya ng nyog, kapag hindi ganun karami yung production, tiyak ang pamilya ay maghihirap. Kapag higit na malaki ang family expenses or ang family consumption at yung source ng income ay maliit, tiyak po magiging outbalance ang kabuhayan ng pamilyang Pilipino. Kaya't ito po ay dapat na pag-aralan natin ng mabuti. Sabayan pa dito sa family expenses yung lifestyle ng ating pamilya. Diba? Yung karamihan ng ating mga kapwa Pilipino dyan sa mga bulubunduking lugar, ang lalakas pong uminom. Grabe po sa bisyo. Generally, hindi naman po talaga mga magsasaka lang, kundi halos lahat ng mga lalaking Pilipino ang tatakaw po sa alak. No, pagpasensya nyo na po yung terminology ko. Dagdag pa dyan yung sabong. Wala namang katiyakan kung mananalo ka o matatalo sa sabong. Kung panalo palagi, walang problema. Pero kung <laughs> madalas namang talo, wag na lang. Kaya ito po yung mga bagay na nakakaapekto po sa pangkabuhayan ng ating mga pamilyang magsasaka. Ito pong pangatlong model ay maituturing na pong nakafocus talaga yung padre de pamilya sa farming. Pero ang tanong, bakit kaya nagiging sustainable at productive pa rin yung kanilang family livelihood? Tingnan po natin yung model na to. Yung box representing income, sabihin natin farm income. Kasi major po source of income ay nanggagaling po sa kanilang farm. At yung sa baba naman ay tungkol po to sa family expenses. Okay, ano yung mga pumapasok na income? Number 1, yung bigas.
Pangalawa, yung kopra. Pangatlo, gulay. Pang-apat, alagang baboy, alagang manok. Pang-anim, alagang baka o kaya kalabaw. At pampito ay others. Ibig sabihin, yung tatay po ay nakatuon talaga sa pagmaniobra ng kanilang sakahan o ng kanilang farm. Pero maliban dun sa income ng kanilang farm, being managed ng kanilang tatay, yung anak employed, yung nanay employed, at mayroon pang ibang mga maliliit na pinagkukunan ng kanilang kabuhayan, ng mga small businesses. Ito po ang magandang modelo ng pamilyang magsasaka. Kinakailangan po na karamihan po sa mga miyembro ng pamilya ay able na para mag-contribute ng income maliban doon sa livelihood ng kanilang ama na 100% o full-time farmer. Ito po ang pangatlong modelo na kinakailangan maisakatuparan ng pamilyang magsasaka. Ang tanong po ay paano natin ma-achieve yung model number 3? Kinakailangan meron tayong pattern. At saka siyempre, yung pagpupursige natin na maabot o kaya makakamta natin yung goal tungkol dun sa family sustainability, kailangan may disiplina. Kasi kung mayroon tayong mga extracurricular activities na <laughs> supposed to be ay para sa pamilya, para sa ating mga anak, sa kanilang pag-aaral, eh, nagagasta natin para sa ating sariling mga kapritsyo tulad ng bisyo, ay nako, hindi po talaga mangyayari yung ganong klaseng modelo. Kaya po para sa lahat, bilang magsasaka, kinakailangan po magkaroon tayo ng disiplina sa ating sarili at nakatuon tayo dun sa ating goal na mapatatag ang kabuhayan ng ating pamilya. At sabayan po natin ang pananampalataya, pananalig sa ating Panginoon dahil lahat naman ng biyaya ay nanggagaling sa Kanya. Maraming salamat po sa inyo ang lahat at God bless. Bye-bye.